Guys, ito yung kaibigan kong Bengali, oh. Tingnan nyo, guys.
Nice.
Ang sipag niya. Nag-aayos siya ng mga basurahan. Kabayan! Kaisa hai?
Salamat.
Kaisa hai? अच्छा है? हाँ। तुम क्या करता भाई?
मैं सफाई करता है।
सफाई कर रहा है, हाँ, बहुत अच्छा आदमी।
पूरा कचरा देखा। दिल्ली का।
तुम बोला hello kabayan.
Hello kabayan. Salamat.
Uy. <laughs>
Hello ka.
Ah, masipag yan, no? Masipag yan, guys. Tingnan nyo, inaayos siya yung nag-aayos araw-araw ng mga basura dito.
Oh my God! Wow!
My friend.
Ang galing mo, Idol! Ang galing! <laughs>